Isang OFW sa New Zealand ang nagbahagi ng karanasan nito matapos nga malimas ang sinahod nito sa kanyang Facebook account. What? At ito nga ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 57,000 pesos. Nalaman nga niya ito nang saktong magpapadala sana ito ng pera sa Pilipinas. At laking gulat niya nang i-check ang balance ng kanyang BDO account at lumabas ngang zero balance na ito. Sa sobrang sama ng loob ng nasabing OFW, hindi nga nito napigilan ang maging emosyonal. At naiyak na nga lang ito sa galit at sama ng loob. Dagdag pa nito, ilang araw na nga rin daw siyang hindi makapagtrabaho ng maayos dahil sa kakaisip sa nawala nitong pinaghirapang pera. At para sa buong kwento ng naging karanasan nitong si Kabayan, panoorin natin ang video na to.
Hi guys! Maraming nagtatanong sa akin kung paano nga ba nawala yung pera ko sa BDO. No, actually, na-open ko yung BDO ko 2020 dahil nga dun sa business namin noon. So doon pumapasok lahat ng pera. And ayun na nga, nung nandito na ako sa New Zealand, so ang dami ko na nababalitaan about sa BDO na yan. So una talaga, nag-iipon talaga ako sa bangko ko na yon since dumating ako dito. So last year, iyon, tinanggal ko na nga dahil nga meron kaming joint account ng asawa ko. So doon na lang ako nag-iipon ng pera, pero hindi ko na iniipon dun sa mismong bangko na BDO na yon. So ayon, bakit nga ba nawala yung pera ko? Bakit nga ba nalimas, naging zero balance na lang? Actually guys, 2K lang yung remaining balance nun. So pag nawala yung 2K na yon, magko-close na yung account mo. Kasi nung binuksan ko yon, nag-open ako ng bank dun sa Pilipinas na online banking, yun nga, yung remaining balance nga nun is 2,000 lang. So, dapat hindi mawala yon para hindi mag-close yung account mo. So, ngayon, syempre ako, hindi talaga ako mahilig mag-post ng mga sahod sa Facebook, no? Hindi ko pinopost o hindi ko nire-reveal kung magkano yung na sahod ko sa Facebook. Siguro yung sinahod ko ngayon, yun yung nakuha ng BDO. So siguro nagsahod ako last July pa. So hindi naman din ako talaga monthly nagsasahod sa Facebook. So nagsahod ako nung Ano bang date ngayon? So, nagsahod ako ng September 24. Ayun, dapat 7 days bago pumasok sa account mo, no? Pero nung tinignan ko siya kahapon, September 25, andun na yung sahod ko sa Facebook. So, makikita nyo dito sa screen. Ito, ipapakita ko sa screen. Ito, etong remittance score. Ito yan. Yung pagbaba, yung sa baba ng deposit site off, 'di ba? Ito yung sinahod ko dahil nga may 2K remaining balance ako na hindi ko tinatanggal doon. So, naging ano siya, 59,987, right? Ngayon, ang nangyari kahapon, so, chinek ko pa yan ng umaga, sabi ko, ah, may sahod na pala. So, ang balak ko sana, after lunch or before lunch, magta-transfer na ako ng pera sa Pilipinas or ipapadala na. So, ang nangyari, pagdating ko dito sa bahay, ipaprocess ko na yung pera ko, no? Ipaprocess ko na, pero ito yung nangyari. Pagkita ko sa bangko ko, zero balance na. So, ilang beses ko yung inulit, baka naglit lang or nag-e-error lang, ganyan. So, syempre, 'di ba, hindi naman natin kagustuhan yung nangyari. Pero alam ko na yung pera na yon ay pinaghirapan ko din. So, talagang ngayon, nireveal ko kung magkano yung sinahod ko. Yan siguro ay para sa 2 months na sahod na yan sa Facebook, no? So, ang nangyari pa, that day, ano, tumawag sa akin yung friend ko na nasa Hastings na andito sa New Zealand. Taga Hastings kasi siya. So, sabi niya sa akin, ano daw nangyari sa BDO ko. Ayun, sabi ko nga, ayan, ang nangyari dyan is nilimas lahat. So, hindi lang din pala ako yung may problema, no? Nagka-problema din pala yung kapatid niya dahil nalimas din yung pera niya sa BDO. Worth of 32K. No? 32,000 pesos. So, ang sabi ng kaibigan ko, i-report niya doon sa Pilipinas. So, pinapunta niya yung kapatid niya doon sa BDO. Pero anong sabi ng mga staff doon? Wala daw silang alam. No? Wala daw silang alam sa nangyayari. Bakit nawala yung pera? No? Ang sinabi lang nila, iimbestigahan. Iimbestigahan yung mga nawawalang pera. So, BDO, saan nyo dinala yung pera namin, no? Pinaghirapan namin yon, nanakawin nyo lang.
Hindi na maganda yung nangyayari, no? Buti na lang lahat ng mga iipon ko nandito lang sa joint account namin. Hindi ko na nilalagay sa BDO dahil nga alam ko, no? Maraming issue. No? Last sigurong nagsahod ako sa Facebook, July pa. Pero ngayon, nireveal ko yung sahod ko. Ayan, no? Pero nawala lang. Ha? Nawala. So, hindi ka makapagtrabaho ng maayos. Kasi iniisip mo eh, pera mo yun eh. Pinaghirapan mo yun eh. Di ba? Pinaghirapan mo yun. Hindi madaling kumita ng pera. Hindi talaga. Kaya sa lahat na nag-iipon dyan sa BDO na yan, sa lahat ng nawalan ng pera, ibalik nyo. Ibalik nyo sa mga tao, sa mga ninakaw nyo. Hindi ako makatulog ng maayos, no? Hindi ako makapagtrabaho ng maayos kasi iniisip ko kung paano nangyari yan, no? So, ayan, about dyan sa deposit set-up na yan, nag-search ako about dyan is sa ano siya, credit card ng BDO. So, sinasabi ko sa inyo, BDO, wala akong utang sa inyo, wala akong credit card. Never akong gumamit ng credit card sa inyo mula sa BDO na yan. Pero nilimas nyo yung pera ko. Hindi nyo man lang tinira yung remaining balance niya ng 2K. No? Napaka-unfair nyo. Napaka-unfair nyo. Napaka-unfair nyo. Pinaghirapan ng tao, kukunin nyo lang. No? Kukunin nyo lang without permission. Actually, yung BDO ko, ginagamit ko yan sa transaction. Every time na magpapadala ako ng pera, dyan ko nilalagay, pero hindi na ako nag-i-stock ng pera dyan. Pag pinadala ko, pumasok sa BDO, isisend ko sa nanay, tatay ko. Ganun yung ginagawa ko. Pero ngayon, sumahod ako. Kahapon ko lang na-check, pero which is 24 pa pumasok. So, kahapon, no? I-check ko. After lunch, wala na. Zero balance na. Anong nangyari? Lagi nyo sinasabi, iimbestigahan nyo lahat ng nawawalang pera. Pero walang nangyari, no? Walang nangyari.
Ano na? Ang hirap kumita, no? Ang hirap kumita. Lalo na di nyo naman pinagpaguran, no? Napaka, ano nyo? BDO. Ang daming issue sa inyo, no? Nakakapang galit lahat kayo. Nakakapanghina. Nakakapanginig ng katawan. No? Sana sa lahat ng mga nag-iipon dyan, hindi ko naman nila lahat, pero eto, isa ako sa mga nabiktima ng BDO na yan. Sobra, sobra na kayo. No, pinaghirapan ng tao, kukunin nyo lang. Maging aware na po tayo sa lahat ng mga gustong mag-ipon sa BDO na yan. So sana maibalik yung perang kinuha nyo. Ha? Wala akong credit card, wala akong utang sa inyo para kunin nyo lahat ng sinahod ko sa Facebook, no? Ayun lang, sana sa lahat ng mga nagsasabi na fake news, yung pinost ko, sana hindi kayo mawalan ng pera.
Samantalang, nagbahagi nga rin ng ilang tips ang isang vlogger kung paano ba makakaiwas sa mga ganitong klaseng scammer. Ito nga ay kung sakaling makatanggap kayo ng mga kahina-hinalang message, email, or unusual na tawag galing sa mga nagpapanggap na customer service operator ng mga bangko.
Double time again yung mga scammers, and guys, this looks like a legit email from BDO. Ang ganda ng subject, did you just log in? Near San Juan City, o di ba kung saan ka pa na talaga nakatira? And even yung email sender, BDO Online Banking. Remember that the banks will never send us links as well as hihingin yung mga OTP natin or even username. Now, before anything else, make sure tingnan mo muna. Okay, click that arrow button. Ano yung email address, diba? Mukhang BDO Online Banking, pero tingnan mo naman tong email na to ang tsaka, diba? Next things next, guys. Remember, diba? Again, if may mga links na ganyan, and when you're in doubt, just directly call the bank. But every time you see these kind of emails, alam naman natin hindi legit yan. Huwag po natin i-click. Even if it looks sobrang ganda ng pagkakagawa, pagkakasulat, mukhang kinopy talaga yung website, please do not click. Remember, pag na-click mo yung mga links na yan, pag nabigay mo yung mga OTP mo, pag nabigay mo yung mga details mo at medyo na-hack tayo dyan, mahihirapan po tayo magpa-reverse ng mga transactions na yan.
Kaya remember, never click links, never answer unknown phone calls from bank representatives kuno na hindi naman talaga sila galing sa bangko.
Sa tatlong iba't ibang storya na naibahagi natin dito sa ating YouTube channel ay isa nga itong patunay na nangyayari talaga ang ganitong hindi magandang kalakaran sa mga ibang bangko. Kung kayo nga isang klaseng tao na mahilig mag-invest at maglagay ng lahat ng inyong savings account sa isang bangko lamang, mas maganda rin kung ikakalat natin ang ating mga savings sa iba't ibang klaseng digital wallet account. Ito nga ay katulad ng Maya, GCash, GoTyme at marami pang iba. Sa ganitong paraan, hindi lang nasa isang bangko ang mga pera nyo. Mas mataas din ang chance na mag-generate ito ng mas malaking interest kumpara sa ilalagay nating pera sa mga normal na bangko. Dahil sa iba't ibang istorya nga ng mga napapanood natin sa social media at mga binabahagi ng ating mga kababayan, ay makikita nating wala na talagang assurance kung safe pa ba na ilalagay natin ang ating mga pera sa iisang bangko lamang. Kaya naman, kailangan maging matalino rin tayo at mag-research kung sakali magdidesisyon tayong ilagay ang ating mga pera sa mga bangko para hindi tayo mabiktima ng mga ganitong klaseng panloloko. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.